Hello mga lods. Nagluto kami subong sang sinigang nga uh, <laughs> karning baboy. Ano, gisa muna tayo lods ng mga panakot oh. Uh, sibuyas at saka awas. <laughs>
<laughs>
Ito, ang mga <laughs> lutuin namin mga lods. Oh. Hindi pa kasi kami marunong mag-creator eh. Ah. Hintayin na muna natin maluto.
Guys, oh, gikat sa langka guys.
Hmm.
Merong dumating na ano eh, na baboy yun no.
Dumating yung
Yung ano, yung karne. Maluto tayo dito sa bundok. Itong yung ano, yung kanyang
hmm, hamot ah.
pares Tagalog, pares ano Tagalog, pares yung tambal.
Lang langka. Ah, ano na.
Langkang ipataga, guys. Bawa. Tupig ano yan ito daw?
Hmm, hamot ba? Maumok na siya. Bata pa na.
<laughs>
Bata pa na yung kuha ko tama.
Ano yun, no?
Oo. Humok na siya.
Butong pa si Nico.
Parang siya?
May butong na guro.
Bisa.
Wala.
Ah, oo, butong sa butong. Mangayo lang karon eh.
I-click natin. One siya ano eh.
Ito na oh, mga lods oh. Lulunod na natin yung karning baboy ah.
Ah, butong ito.
Ayan. Hmm?
Butong man tayo. Bati, hindi na ba ito wala ay di man ito.
Saka hahaluin.
Sabi ni sa dito daw, hindi ka kabudot sa tao.
Hmm?
Sabi ni sa dito.
Buhay paminta?
Paminta?
Oh.
Yung kwan?
Ah.
Hindi, ito wala pa dito na naglipat. Nakatawas?
Oo, sila na na baka ko sumila akong bakal na.
Laban na dahayo. Bawa.
Di pa ako na kay gamay.
Ito na oh, mga lods oh. Ah, luto na.
Ara da bo.
sesenta na.
Luto na ang atong langka.
Metros. Meron na Baba na sila.
Ah, langka oh. Hmm.
Kita ko Dili ko daw.
Sarap na to mga lods.
May ubod na.
Raw may bubunda oh.
Oo, oh, pamita doon ay.
Hmm.
Abo mo labot na da.
Ha?
Labot na dang imo.
Goods. Wah.
Os?
O ara mo lang da mo.